So ayan mga kabrader, gagawa ulit si nanay mamaya ng isa pang klase ng kakanin. Kung tawagin dito sa amin ay balisungsong. Yung murang nyug pa, yung malambot pa. Ayan. Kakadkarin niya yan mamaya. Ayan. Ito naman yung kapatid kong napakasipag. Ayan, si Ricame. <laughs> Siya yung naatasan ni nanay na magpunas ng dahon. Ayan. So ayan, mamaya na lang ulit. Ricame. <laughs> So ayan. Ito yung ginagawa ni nanay, oh.
Balisungsong.
Balisungsong yung tawag niyan.
Galpong. Tapos may konting suka na naman. Tapos, asin.
Ayos.
Asukal.
Asukal. Ito yung
Kinayod.
kinayod na nyog ni nanay kanina.
Ito siya. Sa halong ko dito pa, ibuo ang asin tanan. Ito na ang kunwari.
Ayan na guys, na nailagay na ni nanay lahat ng sangkap. So gagawin niya ngayon, paghahaluin na yan.
Halo.
Parang puso. Oh, nay. Tawag namin dito ay balisungsong. So ayan guys, comment nyo kung ano tawag sa inyo nito. Ito siya, oh. Ayan. Okay. So ganyan lang. May almusal na naman kami bukas. Tinutupi, ganyan.
Ganyan lang. Good morning guys. Ayan. Almusal ulit tayo. Ito na yung niluto ni nanay. Yung ginawa niyang kakanin kagabi. Tawag namin dito ay balisungsong. Ayan, para siyang puso. Yung hugis, ganyan. Tapos kape. Puro. Ha. Buongiorno. <laughs> Okay na. Ayan. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito ngayon, titikman ko yung ginawa ni nanay kagabi na kakanin. So, may partner yan. Kape puro. Ayan. Walang asukal. Tamis. Buksan natin ha. Okay. Bukas niyan, ganito lang. Para may mahawakan ka. Ayan. Ayan o. So, ito na oh.
Ah, sir, isang sarap.
<laughs> Sarap. Gusto mo?
Sige, salamat.
Mas masarap to kaysa sa tinapay.
Oo.
Tol, halika dito. Mag-almusal ka. <laughs>
Ano dito?
Dito ang
Para saan yung dahon na yan?
sa kape.
Ayan. Buongiorno. Okay. Luto na ba yung ano, pritong saging?
Magkapatid talaga.
Hindi pa. Maya.
<laughs>
So, ayan. Masarap.
Dito ka na. Kaya naka-clean ito no.
Kaya makukuha ko pa nito na dahon ko. Kalinaw no, kalinaw sa video.
Baya ka no kagabi.
Kaya aga good.
Nagkuryente dayon pagbaya mo.
Brandon, up.
Oh, ala.
Dili. Kaya ba si mga piga sa vlog?
Badayo lang ang biya.
Nga nagana kagabi?
Gilas.
Paman.
Ngimod ka?
Oo. Pagbayan mo lang ng kuryente. Tikang god. Para man daw umiilob na si yeah, Jefferson.
Sino naghanap? Si Justin?
Oo.
Matuod.
Ata. Wala god. Dinimala siya. San primero pala. First quarter. Talagang bisan din butang bisan din siya nga pisto. Basta ilabog ang bulas yun.
Kinukuri nga siya sa Tuperme pag wala si Justin Brownlee. Nga, ito na sunsunir na perdi, kaya wala dito si Justin Brownlee.
Ba, kay madali gud di malas.
Tapos ang coach, di repeto si
Third quarter wala na gud pa ka bisan sa free throw di na makashoot.
Hollis Jefferson.
Oo.
Busog. So ayun, hanggang dito na lang yung video na to guys. Salamat sa panonood.